Natutuwa tayo na walang ceasefire kasi kontrang-kontra tayo dyan. <clears throat> Pero dapat tingnan po ng gobyerno ang mga kadahilanan kung bakit hindi tayo dapat makipag-usap diyan. Number one, hindi ba diniklara nating terorista yan? Hindi lamang ang Pilipinas ang deklarang terorista ang CPP-NPA, kundi ang United Nations, iba pang mga international organizations, ang Amerika. Diniklara pong terrorist organization yan. Hindi ba napaka-basic na tayo dapat hindi nakikipag-negotiate o nakikipag-usap sa mga terorista? Bakit tayo nakikipag-usap sa mga terrorist? Eh gusto nilang sirain, gibain ang ating pamahalaan. Hindi ba nila alam yon? <laughs> Eh 50 years na nilang ginagawa yan. At naging matagumpay na nga tayo na pahintuin ang paglawak nila. Sa panahon ng dating Presidente Duterte nung inilunsad ang NTF-ELCAC, ay nagkaroon ng pagbabago sapagkat yung mga lugar na hindi nararating ng pamahalaan ay naramdaman nila. Kaya nga po nagkaroon ng sunod-sunod na pag-surrender ang mga mamamayan na nahikayat sumama sa armadong hukbo nitong CPP.